Ito na ang araw ng paniningil ni Tanggol kay Rigor sa lahat ng ginagawa nitong pangmamalupit mula noong kanyang kabataan. Ito ay kasabay ng kanyang mga natuklasan mula kay Olga na hindi niya totoong ama si Rigor, kaya siya nito palaging inaapi. Pero bago umatake si Tanggol sa kanyang kinilalang ama, ay ang mga Red Phoenix ang kanyang napagbuntunan ng galit matapos nga na hinabol sila General Pacheco at Divina nang nasundan ng mga ito ang kanilang pakipagtransaksyon sa mga Mamba Cartel. Sa engkwentro sa pagitan ng Red Phoenix at mga kasamahan ni Tanggol sa kanilang teritoryo, hindi nagdadalawang isip na hinarap nila Tanggol ang mga ito. Ang akala ng mga Red Phoenix, napipitsugin lang at kaya nila ang puwersa nila Divina, pero nagkakamali sila. Hindi si Divina ang target ng mga Red Phoenix sa sagupaang ito, kundi si General Pacheco lamang. Nagdesisyon naman silang tudasin ng general matapos na kunin ang kanilang droga at umatras bilang protektor ng grupo. Sa lakas ng puwersa nila Tanggol ay nakapagdesisyon si Lucio na umatras para kapag namatay si Mister Wu at Roy ay sila na maghahari sa Red Phoenix. Dahan-dahan na pinatumba ni Tanggol ang mga kalaban hanggang sa nasukol na nga ang dalawang leader ng grupo. Tinamaan si Roy at Mister Wu. Mismong si Tanggol ang tumapos kay Roy na tinadtad ang tama ng bala sa kanyang dibdib at si Tanggol din ang nakabaril patay kay Mister Wu. Matapos nga ang matinding bakbakang ito, walang sabi-sabing umalis si Tanggol sakay ng kanyang sasakyan patungo kay Rigor para maghiganti. Mabilis naman itong sinundan ng kanyang mga kaibigan para pigilan ang plano ni Tanggol na paslangin ang kinilalang ama. Sa presinto ng pulisya, huminto si Tanggol at planong tambangan si Rigor at naghintay ng tiyempong lalabas ito. Dito naabutan ng kanyang tropa si Tanggol at sinubukang awatin na huwag gawin ang masamang pinaplano nito. Habang naglalakad si Rigor palabas ng presinto, mabilis na pinatakbo ni Tanggol ang kanyang sasakyan patungo sa kinaroroonan ni Rigor at kanya itong pinaulanan ng bala. Samantala, nakipag-usap si Ramon kay David kung saan sinabi dito ni Ramon kay David na pinunterya ni Olga si Marites para makaganti kay Tanggol. Dahil dito siniguro ni Ramon na hindi mapapahamak si Marites mula sa mga natitira pang mga kasabwat ni Olga na siya namang ikinagulat ni David dahil alam naman nating lahat na isa si David sa mga kasabwat ni Olga. Dito kinalampag ni David si Ramon kung bakit ito nakialam sa kanyang nanay. Inamin naman ni Ramon na importante sa kanya si Marites. Hinarangan ito ni David at sinabing pamilyado na ang nanay nito na si Marites. Kung ang akala ninyo'y may malasakit si David sa nanay nito ay nagkakamali kayo. Natakot lamang si David na baka mabuko siya sa kanyang tunay na pagkatao. Aminado si Ramon na may nararamdaman na siya kay Marites. Nanginginig si David sa mga sinabi ni Ramon at natakot sa mga posible pang mga mangyari. Iniiwasan kasi ni David si Marites dahil kilala siya nito bilang si David at hindi si Tanggol. Dahil dito, plano naman ngayon ni David na pigilan ang mga taong hahadlang sa kanyang plano. Anya pa, kahit sarili niyang ina ay hindi maaaring makakahadlang sa kanyang mga plano. Abangan ang mga susunod na mangyayari dito sa F P J's Batang Quiapo. Mag-subscribe lang sa ating channel.